Namangha ang mga estudyante sa isang unibersidad sa Dagupan City nang kanilang masubukan ang mga device at gadget na gumagamit ng augmented reality at virtual reality. Ito ay naganap sa kanilang taunang I C T Congress kung saan isa si Art Polo Gabriel, isang project lead ng A R V R unit, sa mga naging speaker at nagpasubok ng mga makabagong teknolohiya.
Virtual reality usually is, um, pinaka-layman terms niya is, pumasok ka ron sa computer world, nag-explore ka dun sa real world, ah, sa computer world. While the augmented reality is yung computer world ang nag-a-analyze ng real world. Kumbaga, nag-augment siya ng mga objects.
Aniya, makakatulong ang A R V R sa pang-araw-araw na pamumuhay at maaari itong gamitin para mapadali ang ibang gawain.
It helps you assemble things easily. So yung mga user manual, in education, uh, mga training apps, mas maganda kung nakikita mo na siya. And later on kasi, i-add yung ano eh, sa augmented reality into a glass, right? What you have seen. Nakandun na yung G P S. So while you're bu- driving, nandun ka sa bike mo, tinuturo niya na sa daan.
Dagdag pa ni Gabriel, ito rin ay maaaring magamit pagdating sa mga sakuna.
Marami siya sa disaster kasi pwede mo siyang i-connect sa G P S. Kung yung tao naipit sa ilalim ng mga ano, mga debris, kung meron siyang app na madidetect siya, ituturo sa'yo mismo using augmented reality kung asan yung location ng tao.
Isa-isang sinubukan ng mga estudyante ang mga gadget tulad ng Handleap, Moverio at V R Gear. Di naman maitago ang pagkamangha ni Sean Cedric Sorio nang kanyang masubukan ng isa sa mga A R V R devices.
Nung nasuot ko siya, parang feeling ko nasa ibang pan ako, ibang space-time ganun. Parang three D talaga siya as in. At saka malinaw na malinaw yung graphics niya.
Pinapanood din sa mga estudyante ang mga iba pang gamit ng A R V R tulad sa tutorial, product presentation, research, at work collaboration. Nangako naman si Gabriel na babalik upang magsagawa ng libreng workshop at magdadala ng mas madaming A R V R devices para sa mga estudyante. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.